Mukhang gumaganda dahil una, dinesisyon na ng Supreme Court with finality yung kaso ng isang party list na pina-disqualify. Linawin natin, hindi Akbayan yung nagsampa ng kaso ng disqualification sa party list na yun. Walang kinalaman, no? At meron pang ibang mga party list na nakasalang sa Supreme Court na similar dun sa party list ng MAD dati na funded ng gobyerno, kaya dapat i-disqualify. So, without prejudice to sa ibang kaso na nasa Supreme Court, may isang kaso na na-resolve na with finality, no? Yan yung sa Anwaray. Kaya automatic dapat umakyat na yung Akbayan, pumasok dun sa bakanteng posisyon. Dahil
Eh bakit hindi pa kayo nag-a-assume? Malapit na mag-eleksyon. Ba't hindi pa kayo nauupo?
Well, hinihintay pa namin yung desisyon ng COMELEC na dapat as soon as possible, no? Usually kanyan eh, at sabi nila 24 hours. So dapat bukas lumabas na 'yan, no? Ikalawa ay i-proclaim ng Kongreso na may ministerial powers pag na-desisyon na ng Supreme Court at saka ng COMELEC. So yun yung mga hinihintay.
Sino ba maupo sa inyo? Sorry ah, sino maupo?
Si Percy Cendaña, dating presidente ng UP Student Council. Kaibigan ni Cielo. Yun yung nag-imbita sa akin dati para i-train sila Cielo nung sila ay tumatakbo sa Student Council. No?
Ah, iba rito nagtatanong, uupo ba si Ronald Llamas, congressman?
Hindi, hindi natin hilig yan.
Small time yan eh, para sa kanya. Gusto niyang presidente.
Yes, siyempre, siyempre. Wala ka masyadong magagawa as congressman eh. Kahit
Teka ba, <laughs> baka may maniwala.
Kahit pinapahalagahan ni Harry Roque yung Congress.
Baka lang may maniwala ah, guys, kasi honestly, tinanong ko na rin yan dito kay Senator El. Did you ever consider being a nominee na Akbayan? Kasi matagal din sa Kongreso yung Akbayan eh. Sabi niya eh, tanggi raw siya ng tanggi. Hindi ko na alam kung totoo, hindi ko pa na-validate yan kina Barry Gutierrez tsaka kina Etta Rosales. Pero let's take his word for it. Pero ang sigurado tayo, hindi siya nakaupo kahit isang beses dyan sa Akbayan.
Usually kasi yung party president ng isang party list, yun yung umuupo, no? Pero hindi sa Akbayan. Ang tingin ko, presidente ka na nga ng partido, tapos gusto mo pa, ikaw pa uupo. Sobra naman yon. Kaya bigyan natin ng pagkakataon yung iba. In this case, si Etta Rosales yung unang umupo. Kahit nung simula, ayaw din niya. No? Ayaw din niya nung simula. Pero napilit naman.
After Etta ba, sino? Si Risa Hontiveros, no? Tapos Barry?
Si Risa, tapos si Mayong Aguja, Professor Mayong Aguja, professor sa MSU.
Oo, tapos Walden.
Tapos si Si Walden, si Barry, si Kaka Bag-ao, yung naging governor ng Siargao, no?
Yeah.
Ah, Dinagat, Dinagat, no?
Hindi Siargao.
Dinagat.
Dinagat.
Oo. Tapos
Incidentally, si Attorney Chel Diokno sumapi na, no? Nanumpa na sa Akbayan, tama ba?
Yes, kanina sumumpa siya at yung kanyang dalawang anak bilang miyembro ng Akbayan. Most welcome.
Okay. So ano, tatakbo siya for party list?
Hindi necessarily. Pero for now, ay kasama siya dun sa big tent or small tent slate ni Senator Risa. Si Kiko, siya, tsaka si Bam, no? Ang filing niyan sa October 1. So between now and October 1, siguro magpapasya siya with finality kung saan talaga siya tatakbo.
Ah, so hindi pa set in stone yung pagtakbo niya muli sa Senado bilang part nitong Cheki Bam o Cheki Bamas?
Mukhang hindi pa, no? Hindi pa. Ang firm in stone lang yung mass.
<laughs> Teka lang, feeling ko mapapagalitan, feeling ko lang mapapagalitan tong kausap ko after nitong episode na ito. Pero itutuloy ko na rin, no?
Hindi ko lang alam kung anong stone. Hindi ko lang alam kung anong stone yun. Anong stone?
<laughs> Feeling ko mapapagalitan ito ng mga kasama niya, no? Hindi, ibig sabihin, eh, naglalabas na sila ng ad eh, yung Cheki Bam, di ba? So, ano yun, hindi pa siya sure kung talagang tatakbo for senator pala.
Tingin ko, dahil hanggang October 1 naman, at saka hanggang October 15 ba, yung filing. So, until nakapag-file siya, tingin ko ay open-ended pa naman yan. No? Sa ngayon, lahat ay mga kwan yan, mga indicative pa lang. Indicative pa lang ng mga gustong tumakbo for the Senate.
Pwedeng ano, pwedeng maiba pala yung ano, yung kanilang, ano tawag dyan?
Yung Chekibam.
Oo, teka, nakalimutan ko eh.
<laughs>
Portmanteau ba or acronym?
Oo.
So pwede bang maging ano, pwede maging Kibam.
Oo, pwedeng Kibam.
Pwedeng Kibamas.
<laughs> Oo. Yung matindi ron yung mas.
<laughs> Pwede rin mas Kibam.
Oo, no? Doon sila mapapahamak.
Ah, okay. So pwede pala maiba yung mas Kibam, no? Mas Kibam, KB Mamas.
O, malay mo, may madagdag pa. Dahil kung magbubuo ka kasi ng slate, ay isama mo na yung mga bago. Yung mga bago na kahit hindi ganun kalaki ang chance na manalo this election, ay pwedeng magmarka in preparation for the next election. Pwede rin yung role nila ay tigabanat dun sa mga pasok sa 12, no, na pwedeng lumabas sa 12 para makapasok naman yung Chekebam? Cheke.
Napapakamot na naman ang ulo si Paeng David habang pinapanood niyo yung replay nito.
<chuckles>
No?
<laughs>
Kasi pag sinasabi ni Senator yung tumakbo para magmarka, alam mo naman kung sino tinutukoy niya. Ikaw 'yon, Paeng David, no? So, pasensya ka na. Talagang inilalako ka nito sa sa Kumunoy, no? Dinadala ka sa Kumunoy. Pwede rin pala no?
Hindi lang. Hindi lang si Paeng.
Rocky Bam.
Si Gio pa.
Pwede yung Rocky Bam?
Ha? Rocky Bam?
Pwede yung Rocky Bam?
Pwede, pwede, no? Winner 'yon. No?
Ronald Kiko Bam.
<chuckles> Ah, akala ko si Harry Roque.
<laughs> Rocky Bam, pwede ba 'yon?
<chuckles> Oh, ako ang advocacy ko yung mga bata, sila Cielo, sila Barry, yan, sila Percy, sila Paeng, no? Yan yung mga bagong generation, yung mga magkakahenerasyon, mga bata, no? Articulate, matatalino, may prinsipyo, no? Hindi katulad nung kanina na pinag-uusapan natin, no? So ganun, ito sana yung bagong generation.
Hindi magpapalit ng advokasya. Kung human rights advocate, mananatiling human rights advocate, ganun ba 'yon?
Hindi magiging ex-human rights, no?
Ah, okay.
Yung habang buhay.
Hindi, sabi ng iba rito, baka ngayon na nag-tune in, nakalimutan daw si Chel Diokno. Hindi, pinag-uusapan namin dito kasi nga nanumpa bilang miyembro ng Akbayan si Attorney Chel. Eh, I think one of the options for him is to run for party list, di ba? Na Akbayan. Tama ba?
Yes, that is an option. No? Magpapasya kasi kami sa September 28 sa Assembly ng Akbayan. Doon pagpapasya.
Totoo ba yung kami? O baka naman sinasama niyo yung sarili niyo? I'm just articulating the thought bubble of Paeng David. Ah.
<laughs> Ako kasi yung rogue element.
<laughs>
Pero kahit kasi yung Pero kahit kasi rogue element ka, kung dati kang party president, ay ikaw ay nakaupo as ex officio or nakaupo ka as emeritus.
Oo, rogue element eh. Iyon, no?
Yung mga artifact na sinasabi ko dati. Yon. Yun yung role namin, no? Mga ex-president, ex-chairman, no? Kami yung mga lumang artifact na nilalabas pag may mga international guests.
May suasion pa kahit papaano?
Pinupunas pa Oo.
Meron pa ba suasion?
Kaunti, kaunti. Hindi naman ganun karami, no? Pero may deniability.
Okay.